Pagkain ng crayfish. Ang crayfish ay omnivorous, kumakain ng halos lahat, kaya't madali silang pakainin. Narito ang mga karaniwang pagkain nila. Natural na pagkain, dahon at gulay, malunggay leaves, kangkong, lettuce, spinach, prutas, maliit na piraso ng papaya, kalabasa o saging, wag sobra, mabilis mabulok. Pellets, sinking fish pellets, shrimp pellets, o crayfish-specific pellets. Live food, bulate, maliit na snail, bloodworms, daphnia, para sa protina. Dead organic matter. Kumakain din sila ng mga nabubulok na halaman at patay na isda. Para sa mas mabilis na paglaki, haluin ang gulay at protina, pellets o bulate isda. Bigyan ng calcium source, example, cuttlebone o crushed eggshell, para sa matibay na shell. Paalala, huwag sobrahan ang pagkain, madaling dumumi ang tubig. Linisin ang tira-tira para hindi mabulok at magdulot ng ammonia spike. Iwasan ang maalat o mamantikang pagkain ng tao.